Kasi napakaraming tao. Ayun oh. Ang ganda pala rito. <laughs> Maingay sila. So, dito sa ano, sabi daw, kapag paglampas mo dito, doon sa kabilang side na yon, is ano na yon, um, tawag niyan, Batangas na yung may sakop doon. So dito sa side na to, Cavite pa. Yan. So, napakaganda kasi ano pala, Virgin Forest pa yung mga dinadaanan natin. Medyo malatarik yung mga dinaanan natin dyan. Ayan oh. Ang ganda rito. Wow. So kaya pala maraming ano, bumibisita rito ng mga riders kasi nga sobrang ganda pala talaga. Ayan oh. So sulit naman yung almost ano eh, almost two hours yung biyahe galing Naic. So dahan-dahan lang kasi tayo. So sulit kasi ang ganda nung ano, ganda nung narating natin. Maganda pala rito. Ayan oh. Yung mga dinaanan, so makakita ka doon ng mga monkeys. No? Ayan.